Kim Chiu at Paulo Avelino pinagkaguluhan sa kanilang performance sa California. Narito ang bagong latest update natin sa KimPau dito sa Boom Chikka. Grabe ang sigawan ng mga fans ni Kim Chiu at Paulo Avelino nang lumabas na sa stage at nag-perform ang dalawa dahil grabe ang dalawa sa kanilang kaswitan habang nagpe-perform sa stage. Kinanta ni Paulo at Kim ang Palagi at kasama din ang DonBelle at sina Joshua Garcia at Anne Curtis. At nagkaroon din ng solo performance si Kim Chiu sa Toyota Arena. Talaga namang pasabog ang naging performance ni Kim Chiu sa ASAP stage ng Toyota Arena dahil napakagaling ni Kim Chiu na humataw. Nagsisigawan ang mga tao habang sumasayaw si Kim Chiu dahil grabe ang energy nito at napakagaling talagang sumayaw ni Kim Chiu. Nagkaroon din ng performance si Paulo kasama ang ibang mga artist ng ASAP.